Hi guys! Welcome back to my channel. I'm your Mommy Zang. Isang magandang gabi po sa ating lahat. Bago po tayo magsimula, gusto ko po sana magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. So, eto na mga ka-legit Dabarkads. Eto na mga ka-opinion, mga ka-reaksyon. Sa wakas ay umuwi na rin ang Eat Bulaga sa tunay nitong mga nagmamay-ari, sa tunay nitong mga magulang na kung saan ay T V J. Sa wakas, nakauwi na rin. Maraming maraming salamat sa I P O, sa I P O Philippines dahil kinampihan nila ang totoo. Doon talaga sila sa katotohanan lamang. Hindi po ba? So, eto, meron akong nabasang balita. Basahin natin sabay-sabay. Ito ay galing sa Facebook ng V eighty-one Radio News. Congratulations sa ating lahat! Legit Dabarkads. So, ito na, excited lang, ano? <laughs> Ito na. Basahin natin. Galing sa V eighty-one Radio News, reports, Joey De Leon's application for the Eat Bulaga trademark under Class forty-one has been officially approved by the Intellectual Property Office of the Philippines. The decision comes after I P O Philippines dismissed the appeal filed by TAPE Incorporated, solidifying De Leon's ownership of the trademark related to education and entertainment services. This development has significant implications for the iconic show's intellectual property rights and marks a milestone in the ongoing legal disputes. Both parties have yet to issue official statements in response to the decision. So, ayun na guys. So, ang ibig sabihin ay, si Boss Joey, yung application niya for the Eat Bulaga trademark na under Class forty-one has been officially approved na Intellectual Property of the Philippines. Ano ba yung Class forty-one? Yun ay ang entertainment services. Yun ang wala ang TAPE Incorporated. So, ito guys, ito mga ka-legit Dabarkads, mga ka-opinion, mga ka-reaction. Itong aking i-explain ay para lamang po sa mga katulad ko na medyo naguguluhan pa tungkol sa ano ba ang mga nangyayari, kung ano ba ang nangyayari sa ating mga palipaligid tungkol dito sa trademark, copyright infri-, ano, copyright infringement, ano bang ibig sabihin ng mga yan. So ito i-explain ko sa abot ng aking makakaya. Itong aking explanation ay base kay Attorney Buko, yung kanyang interview sa one P H. So ito yung aking interpretasyon, reaction doon sa kanyang interview. Si Attorney Buko ay ang legal counsel ng T V J. So ito, simulan natin sa, syempre may listahan ulit ako para hindi tayo magkamali or, uh, wala akong makalimutan. So i-start na, start na natin.
Umpisahan natin sa TAPE Incorporated. Ang registration ng TAPE Incorporated for Eat Bulaga is all for merchandise only. Ano-ano yung mga merchandise only na yun? Yun yung mga class sixteen, twenty-one, at twenty-five. Ano-ano ba yung mga yon? Yun ay mga for leather goods, paper products or printed products, tapos mga flip-flops, yan, for merchandise. Yung mga t-shirts, yan, mga yan. Yan ang meron na rehistro ang TAPE Incorporated. Meron talaga approve yan, meron. So ngayon, meaning, walang registration ng TAPE Incorporated for Class forty-one kung saan ito ay ang entertainment. Okay, malinaw po yun ha. Malinaw tayo doon. Ngayon, noong December four, kinancel ng I P O Philippines ang registration ng TAPE Incorporated na yun nga yung for class sixteen, twenty-one, and twenty-five for merchandise only. Yun ang kinancel ng I P O Philippines noong December four na nalaman ng buong mundo ay December five na dahil doon nila inilabas sa publiko sa kanilang mga social media accounts. Kaya noong December five ay nakapag-live tayo kasi nabalitaan din natin noong December five itong na kinancel nga ng I P O Philippines ang rehistro ng TAPE Incorporated for merchandising. Ayan, malinaw po yun ano. So nakak- nangangahulugan lamang na si Boss, Do, si Boss Joey De Leon lang ang may application for registration for Class forty-one na kung saan ay entertainment. Si Boss Joey lang ang meron nun. Okay, malinaw tayo doon. So, next. Ayun na nga, tapos sinabi ko kanina, ano na, uh, na kay Boss Joey na talaga yung trademark. Ano talaga, pumanig na talaga sa kanya yung I P O Philippines. So, next tayo. Ngayon, ang TAPE Incorporated ay nag-oppose or nag-disagree. Ang sinasabi ng TAPE Incorporated na sila daw ang may registration na for merchandise. Okay, so TAPE Incorporated daw ang may rehistro for merchandise. Na dapat daw ay wag payagan si Boss Joey na mag-register for entertainment. Yang opposition ng TAPE na yan ay ibinasura agad-agad ng I P O Philippines. So, ayun. So, <laughs> ilan na? two zero na. <laughs> Diba? Sige, mag-ano pa, itong TAPE Incorporated, mag-apila lang kayo. Sige lang, magreklamo pa kayo. At kami mga legit Dabarkads, manonood lang kami sa mga pinagagawa ninyo. Ang T V J, chill-chill lang, diba? Relax-relax lang sila, steady lang sila. Kasi alam talaga ng T V J, kanilang Eat Bulaga. Ano nga eh, kung tutuusin nga, ano eh, ginagalang pa nga talaga nila eh, ang batas. Kasi hindi nila ginagamit ang E A T kasi nga, meron pang pending case sa R T C sa Marikina. Kaya talagang mulat sa pool, hindi talaga nila ginamit ang pangalang Eat Bulaga. Ang, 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 ang tawag dito, ang, ang tawag dun, Ano bang ang, ano, nakalimutan ko salita. Sorry guys. Ang, ang tawag dito, ang diskarte yon, ang diskarte ng T V J, pag malinis na talaga ang pangalang Eat Bulaga, tsaka nila gagamitin na talagang nasa legal sila. Doon lang nila gagamitin. Di ba? So, ayun na nga, nagagamit na ng T V J. Ang galing-galing talaga ng T V J, di ba? At ang galing din ng, ng, ang tawag dito, ng legal counsel ng T V J. Ayan nga, ang grupo ni Attorney Buko. So, ito, tuloy pa natin ang ating explanation. Pero, ito na, ang, ang tanong ng, ang tanong ng legit Dabarkads, ang tanong ng mga tao, ng mga mamamayan. Until now, TAPE is still using Eat Bulaga. Di ba? Bakit ganon? Sabi ng mga legit Dabarkads, sabi ng mga taong bayan. Bakit ginagamit pa rin ng TAPE Incorporated ang Eat Bulaga trademark? Napanood natin yan. Kasi nakikita ko sa social media pag magbabrowse-browse ka. Itong si Paolo Contis, may ano pa siya. May, ano pa to? May sinasabi pa siyang, ano, ah, mahaba-haba pa po ang laban. Legally, wala pang final. So, ano pinagsasabi ni Paolo dito? Tapos, kung mapapansin nyo guys, yung pagbanggit niya ng Eat Bulaga, may gigil pa. Wow, Paolo, parang may ambag ka dyan ah. <laughs> Parang may ambag ka sa titulong Eat Bulaga kung makapanggigil ka dyan. Diba? At saka ano yung sinasabi mong tulong-tulong pa? Ang mahalaga sa inyo, tulong-tulong. Kahit sino naman pwedeng tumulong eh. Kaya huwag mong ipagmalaki yun. Pero, in a way, maraming salamat na rin at ang programang yan, na ngayon ay unknown. <laughs> Yung programa ng TAPE Incorporated. Eh, totoo namang maraming natutulungan. Pero, wag mo siya, wag mo masyadong ipagmalaki na, yun nga, itutuloy niyo pagtutulong ninyo, ganyan-ganyan. Kahit sino naman pwedeng tumulong eh. Nang abot ng kanilang makakaya. Kahit sino kayang tumulong. Kaya, Paolo, mag-isip-isip ka. <laughs> So, ito tuloy na natin. So, ayun na nga, di ba? So, yun na nga. Pero until now, yung TAPE ay still using Eat Bulaga. So, paano na? So, yun nga nga, ayon nga kay Attorney Buko, na-anticipate na nila. Na-anticipate na nila ang nagagamitin pa rin ng, ng TAPE Incorporated ang trademark na Eat Bulaga. So, ayun na nga. So, nagkatotoo talaga na ginagamit pa rin na kahit na nasa T V J na talaga ang trademark, na-approve na talaga ang kanilang application for entertainment. At kanselado na yung rehistro ng, ng TAPE Incorporated for merchandise lang. Diba? So, ayun na nga, nasa legal na yon. So, hindi pa rin ginalang ng TAPE Incorporated ang desisyon ng I F O Philippines. So, ina, na ano na, talaga na-anticipate talaga ng grupo ni Attorney Buko. So, ito ang ginawa ng kampo ng T V J dyan. Kaya nag-file sila ng copyright infringement doon sa R T C Marikina. So, naitalakay na rin natin dito sa ating YouTube channel Yung copyright infringement na yun. Diba na ang hinihingi ng T V J ay ipihan, ay, ipihin, ay ipahinto ang paggamit ng TAPE Incorporated sa marking ng Eat Bulaga at E B. So, ayan ang pending sa R T C ngayon. So, ayun guys, ha, malinaw sa atin yon na ang copyright infringement ay para maihin, mapahinto ang paggamit ng TAPE Incorporated sa pangalang Eat Bulaga. Yaan ang hinihintay ngayon na inihintay na pending ngayon yan sa R T C. Yan yung naitalakay na natin nung nakaraan. So, to make the, itong, itong explanation ko short, ito, ah, uh, ito sinulat ko din. <laughs> So, ito, umpisa natin dito sa copyright infringement. Yung copyright infringement na case na itong nabanggit ko ngayon ay nasa korte pa, nasa R T C Marikina. Tapos, yung naipanalo, yung naipanalo ng T V J, yung trademark ng Eat Bulaga, yung Section forty-one I Entertainment Services na ipinail ni Boss Joey De Leon. Dan, naipanalo na, na-approve na ng I P O Philippines yung ipinail ni Boss Joey na Class forty-one, which is for entertainment services, para magamit ang trademark na Eat Bulaga. Ngayon, nakansela naman ang registration ng TAPE Incorporated para sa Eat Bulaga trademark, eh para sa merchandise lang. Ayun po, so malinaw po yun ano. <laughs> Nalinaw, naliwanagan na po ba tayong lahat? So, mga ka-legit Dabarkads, mga ka-reaction opinion, kung may mali ako sa aking explanation, paki-comment na lang sa baba. Na yun naman po ang ginagawa ng ating mga minamahal ko mga bashers. <laughs> So, ayun lang po, no? So, panawagan muli sa TAPE Incorporated. Pakinggan ninyo yung mga ibang tao na katulad ko na palitan nyo, palitan na ninyo ang inyong pangalan. Mapapagod lang kayo, sasayangin nyo lang ang oras na makikipaglaban pa kayo. Ano yung sinasabi ni Paolo na mahaba-habang laban pa ito? Ibinasura na nga ng I P O Philippines eh. Diba? Ibinasura na nga, tapos kinancel na nga yung trademark ninyo for merchandising. Tutuloy pa rin kayo? Lalaga pa rin kayo? Ano yan, kung hindi ko kabisado yung in-explain ni Attorney Buko na pataas na pataas hanggang sa umakyat ng Supreme Court. Kumbaga, kung di, kinancel na ng I P O Philippines, di ba? Tapos i-apply nyo pa nyo kung saan-saan. Ako ha, kung ako. So, ano na, cancel na ng I P O Philippines yung TAPE Incorporated for merchandise. Tapos, approve na ng I P O Philippines yung application ni Boss Joey for trademark for Eat Bulaga na Class forty-one na Under siya ng for entertainment services, ay in-approve na I P O Philippines yun. Tapos yung next stage, eh, sa akin, kunyari, i-appeal ng Tape Incorporated. Kung makita ko man, nakita ko yung report na yun, eh bakit aanin ko pa, bakit papansinin ko pa yung, up, yung, ang tawag dito, yung appeal ng Tape Incorporated. Eh, sabi na nga ng I F O Philippines, eto ganyan-ganyan. Diba, bakit iaakyat pa nila kung saan-saan, kung I P O Philippines na nga ang nagdesisyon? Ano yun? Uh, hindi sila naniniwala sa I F O Philippines? Hindi, hindi nila iginagalang ang desisyon ng I F O Philippines? Diba? Kaya Tape Incorporated, mag-isip-isip kayo na kailan magsisink in sa inyo na talaga hindi sa inyo ang trademark na Eat Bulaga. Sa T V J talaga yan, hindi sa inyo yan. Alam nating lahat. Ito pa ulit, to make the story short, nineteen seventy-nine, ipinanganak ang Eat Bulaga. Kailan lang nabuo ang Tape Incorporated? Paano nyo masabi na sa inyo yan? Na sa inyo ang Eat Bulaga? Wala pa nga kayo eh. Tapos biglang aangkinin, aangkinin ninyo. Ano yun? <laughs> Saan ka naman nakakita nun? Saan ka naman nakarinig nun? Diba? Hindi talaga sa inyo ang Eat Bulaga. Aminin na ninyo yan. Masakit man tanggapin pero mag-move on na kayo. Sabi na nga ni Mayor Bullet Jalosjos, T V J is Eat Bulaga, Eat Bulaga is T V J at wala tayong magagawa. Hindi pwedeng, hindi pwedeng maghiwalay yun. Hindi pwedeng maghiwalay yun. Sa kanya na mismo nanggaling yun, ha. Diba? Kaya mag-move on na tayo para everybody is happy. Lalo na ngayon malapit na ang Pasko. <laughs> Diba? Ano yan, papagurin lang ninyo ang inyong mga sarili. Kami mga legit Dabarkads, ang T V J, ano lang, relax lang, manonood lang kami sa inyong, sa inyo, Tape Incorporated, kung saan-saan pa kayo makarating para mag-apila, di ba? Diyan sa mga pinagagawa ninyo. Mapapagod lang kayo. <laughs> Di ba? Mapapagod lang kayo, masasayang lang oras ninyo, ang panahon ninyo, ang pera ninyo. Di ba? Kaya Tape Incorporated, mag-isip-isip kayo. Di ba? Maawa kayo sa mga sarili ninyo. Aminin na ninyo, move on na kayo. <laughs> Ano ba naman yung ibigay na ninyo ang Eat Bulaga ng malwalhati sa inyong mga puso sa T V J? No, hindi naman ibigay. Total, hindi naman talaga sa inyo. Mali pala yung word na sinabi ko, ibigay na ninyo. Ang word pala dapat ay ihinto na ninyo ang pagbigkas ng Eat Bulaga, ang paggamit sa trademark na Eat Bulaga. Itigil na ninyo, Tape Incorporated.
Mag, ang bagkus ay mag-isip na lang kayo ng panibagong title ninyo para tapos na, wala na, di ba? Para yung mga host ninyo talagang maging masaya na talaga sila, na talagang magsha-shine sila, na hindi sila maikukumpara kung paano sila mag-host sa mga legit Dabarkads natin na host. Diba? Na talagang magsha-shine talaga sila. Kung tutuusin naman, Tape Incorporated, talaga naman, talaga naman, talaga naman na nakakatulong kayo, namimigay kayo ng pera, nagbibigay kayo ng saya sa iba. Kasi sa akin, hindi. <laughs> Talagang nakukornihan ako talaga. <laughs> Diba? Mag-isip kayo ng pangalan ninyo, Tape Incorporated. Total, kumpiyansa naman kayo sa mga sarili ninyo na magagaling kayo, diba? Malamang may mga creative team, team din kayo. O kaya ano ba naman yung magpa-contest kayo, diba? Na magbigay ng pangalan, tapos i-secure na ninyo. Pag may napili kayo pangalan, i-secure ninyo na talaga sa inyo yung Tape Incorporated. Gumawa kayo ng mga, ng mga kasulatan na sinasabi na sa inyo na yun pagka may nakuha na kayong pangalan na trademark na gagamitin. Diba? Ano na to, uh, may makukuhang aral talaga sa mga nangyaring ito. Diba? Aral sa ating lahat yan, na talaga dapat nakasulat lahat, black and white tayong lahat, na kung ano na pagkasundaan, wag nang, wag nang verbal, wag nang mga handshake, ganyan. Dapat black and white, may pirmahan, diba? May mga magas, maganda pa kung talaga may budget, may mga ato-attorney pa, diba? So, ayun. So, dito, dito ko na lang tatapusin ang ating chikahan. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyo. Good night and God bless!